Magandang araw sa inyo mga parekoy. Sa araw na ito ay pag-uusapan naman natin kung ano nga ba ang malaking ipinagkaiba ng mga makinang krudo at sa mga makinang gasolina. So sa video na ito mga parekoy ay ipapakita at ibabahagi ko sa inyo kung bakit nga ba kailangan na itong pakainin ng krudo at saka yung ibang makina kailangan pakainin ng gasolina. Ibabahagi ko rin sa video ito kung bakit nga ba ganyan ang kanyang pagkagawa at ano nga ba ang pinagkaiba nito sa isa't isa. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. Yo, what's up man? So ayun na nga, wala nang paligoy-ligoy pa. So ngayon ay sisimulan na natin i-differentiate kung ano nga ba ang mga basic fundamentals ng pinagkaiba nito. So ayan mga parekoy, makikita nyo kaagad na sa kaliwang bahagi yung ating diesel engine at sa kanang bahagi naman yung ating gasoline engine mga parekoy. So ayan, unang-unang pinagkaiba talaga nila mga parekoy ay yung sa fuel mismo. So automatic sa gasoline ay gasolina at saka sa diesel naman ay yung diesel fuel. So sinasabi na ang gasolina natin ay mayroong highly volatile fuel. So yung fuel na ito mga parekoy, ibig sabihin nito na ito yung uri ng fuel na napakadaling masunog, napakadaling mag-evaporate at napakadaling maghalo sa gas. So unlikely sa ating diesel kung saan yung diesel oil natin ay less volatile fuel or napakatagal nitong masunog mga parekoy. At dahil magkaiba nga ang tsansa ng pagkasunog ng ating fuel mga parekoy, ay siyempre magkakaroon din ng pagkakaiba ang galaw ng mga bahagi ng ating makina dito mga parekoy. So generally mga parekoy, sa build pa lang kung mapapansin nyo dito ay magkaiba na ng kanilang itsura. So ngayon ay pangalanan muna natin ito para naman mas madali nating maintindihan kung bakit ganyan ang kanyang paggagawa ng mga maker sa kanyang iba't ibang uri ng mga makina mga parekoy. So ayan mga parekoy, sa ilalim yung ating crankshaft. So pinakatrabaho ng crankshaft mga parekoy, siya yung taga-tanggap ng ating reciprocating motion galing ng ating piston para naman ma-convert niya ito into rotary motion. So mapaikot niya yung ating flywheel o saan man nakakonekta para magamit yung ating rotary motion. So nakakonekta yung ating crankshaft sa ating connecting rod gamit ang isang crank pin or yung tinatawag natin na crank journal. So yung ating connecting rod naman mga parekoy, or mas kilala sa tawag na conrod, ay siya yung nagko-connect ng ating piston at saka sa ating crankshaft mga parekoy.
At syempre nandyan yung ating piston mga parekoy na gumagawa ng ating reciprocating motion, yung ating exhaust valve, labasan ng usok. Sa gitna naman yung ating spark plug. Sa kabila naman yung ating fuel injector or yung minsan, yung mga dati, yung mga karburador pa at saka yung pinapasukan niya yung ating intake valve mga parekoy. So sa build pa lang mga parekoy, mapapansin nyo na kaagad na yung ating fuel injector or yung ating karburador, taga-supply ng ating gasolina, petrol or gasoline oil ay nasa labas ng ating cylinder liner. So ang tendency nito mga parekoy, pagpasok ng ating intake or yung ating hangin ay kakasama dito, maghihigop rin siya ng ating gasolina. Ang tawag natin dito mga parekoy ay yung ating fuel air mixture. So ibig sabihin, paghigop pa lang ng hangin, nasabay na dito yung ating gasolina mga parekoy.
A few inches later.
So ngayon mga parekoy, kung napapansin ninyo kanina pa lang na yung ating cylinder dito ay yung ating cylinder liner ay napakababa lang simula sa ating top dead center hanggang sa ating bottom dead center. So ang tawag natin dito mga parekoy sa distance kung saan magkakaroon ng pagtaas yung ating piston at saka pagbaba, ang tawag natin dito ngayon ay yung ating compression ratio. So ito yung ating length or yung haba ng kanyang pagkakaroon ng travel ng ating piston mga parekoy, yung ating compression ratio or yung ating pinaka-cylinder liner. At ayan na nga mga parekoy, sa itaas na bahagi naman ng ating gasolina na makina, naka-attach dyan or nakakabit dito yung ating tinatawag na spark plug. So ngayon ang trabaho ng spark plug mga parekoy, siya yung nagsisindi or nagbibigay ng pitik ng ilaw para naman magkaroon ng apoy sa loob ng ating combustion chamber mga parekoy, or yung ating sa loob ng ating compression area sa ating cylinder liner. So trabaho ng spark plug ay ang magbigay lang ng apoy or yung heat or yung apoy nga mga parekoy para mabuo yung ating combustion. So sa puntong ito naman mga parekoy, since 4-stroke engine naman yung ating makina ngayon, yung ating gasolina, ay pag-usapan natin yung apat na stroke para naman mabuo natin yung isang cycle. So ngayon, unang mangyayari dito mga parekoy yung ating intake. So gaya ng sinabi ko kanina, pagkaroon ng intake, bababa yung ating intake valve, papasok dito yung hangin, kasama naman dito yung ating fuel air mixture. So ayan, mabubuo dito yung ating intake, hihigop ng hangin at saka yung ating fuel. So next ang ating intake stage mga parekoy, yung ating namang compression. So ngayon yung ating piston ay nanggagaling dito sa ating bottom dead center at automatic magsasara na naman dito yung ating intake valve. So kasabay ng pagsara ng ating intake valve, aangat ulit yung ating piston para mabubuo dito yung ating compression na stroke. So ibig sabihin, i-compress na yung ating gas, yung ating fuel air mixture sa loob ng ating cylinder liner.
Since present na dito mga parekoy yung ating fuel, yung ating air para mabuo naman natin yung ating triangle of fire, ay dito nagagana yung ating spark plug para magbigay siya ng kaunting apoy para mabuo dito yung ating power stroke or yung ating tinatawag na combustion. So ganyan ang mangyayari mga parekoy, na-compress yung ating hangin, mayroon tayong fuel, magbibigay ng spark yung ating spark plug, at dyan mabubuo yung ating apoy sa loob ng ating cylinder liner. Sasabog siya, magkakaroon ng expansion, kaya mangyayari dito yung ating tinatawag na power stroke mga parekoy. At ayan mga parekoy, sa ngayon yung ating last stroke naman, yung ating tinatawag na exhaust. So ngayon galing na yung ating piston sa pinakababa dahil nga nagkaroon ng expansion sa ating power stroke. So aangat siya ulit, magbubukas yung ating exhaust valve para naman mailabas na dito yung ating usok or yung ating mga soot na galing naman sa ating tinatawag na power stroke mga parekoy. So ilalabas na dito yung ating usok sa ating exhaust valve. So ngayon uulit lang ang cycle, mag-i-intake ulit kasama yung ating fuel air mixture hanggang sa ating exhaust na cycle. So ganyan lang yung basic ng ating gasoline engine mga parekoy. So ayun na nga mga parekoy, pag-usapan naman natin ngayon yung ating diesel engine mga parekoy. Isusulat muna natin yung mga parts nito para naman ma-evaluate natin at ma-compare natin doon sa ating gasoline engine kung ano nga ba ang pinagkaiba nito sa mga iba't ibang bahagi ng ating makina. At kagaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, uulitin ko lang, parehas lang sa ating gasolina na makina. Mayroon tayong crankshaft dito kung saan yung crankshaft ay ang taga-tanggap ng ating reciprocating motion ng piston galing sa kanyang power stroke para mai-convert ng ating crankshaft yung ating reciprocating motion into rotary motion. So ayan, katulad kanina nakakabit yung ating crankshaft sa connecting rod gamit yung crank pin or yung ating crank journal. So yung connecting rod naman, siya yung kilala sa conrod, siya yung nagko-connect sa ating piston at saka sa ating crankshaft. So since piston engine naman to mga parekoy, so syempre hindi mawawala dyan yung ating piston. So katulad kanina, meron tayong tinatawag na exhaust valve at syempre yung pagkakaiba dito, yung sa pinakagitna, kung sa gasolina meron tayong spark plug. So ngayon naman sa ating diesel or yung sa ating krudo na makina, ang gitna nito yung ating tinatawag na fuel injector. So ayan, sa kabilang bahagi naman kung mayroon tayong exhaust valve, sa kabila naman yung ating tinatawag na intake valve.
So ngayon mga parekoy, pansinin niyo yung mabuti na yung ating diesel oil or yung ating diesel engine ay wala siyang spark plug at saka naman yung kanyang fuel injector ay nakalagay sa ating pinakagitna. Dahil dito mga parekoy, kailangan nating intindihin muna yung ating tinatawag na self-ignition. Kasi nga, wala tayong magbibigay ng ignite or yung magbibigay ng apoy sa loob ng ating cylinder, hindi kagaya ng ating spark plug sa ating gasolina. So ngayon, kailangan nating intindihin yung ating tinatawag na self-ignition. So dito naman mapapansin nyo kanina sa ating gasolina, sinukat natin yung kanyang compression ratio. So ayan, napakababa lang, hindi katulad dito sa ating diesel na gasolina. Ayan, ganun siya kahaba mga parekoy. So galing sa top dead center sa kanyang papunta sa kanyang bottom dead center ay napakahaba dito. So ang tawag natin dito mga parekoy, katulad sa kabila, yung ating compression ratio. Sa puntong ito mga parekoy, since mahaba nga yung ating compression ratio sa ating diesel engine, kung kaya siya tinawag na high compression ratio, ikukumpara natin sa ating gasolina na mababa lang, kung kaya tinawag din siya dito na low compression ratio mga parekoy. So isa din yan sa malaking pinagkaiba ng ating diesel engine at saka sa ating gasoline engine mga parekoy. So nangyari na yan mga parekoy dahil sa ating tinatawag na self-ignition sa ating diesel engine at dahil sa ating gasoline engine may spark plug, kung kaya hindi na kailangan ng mataas pa na compression ratio mga parekoy para mabuo natin yung ating tinatawag na combustion. So panghuli sa mga physical na pagkakaiba ng ating diesel engine sa gasoline engine mga parekoy, yung ating tinatawag dito na throw or yung gaano nga ba kahaba yung ating crankshaft mga parekoy, simula sa main bearing nito at saka sa ating crank pin or yung sa ating crank journal na kinokonektahan ng ating connecting rod. So ang tawag dito mga parekoy yung throw. Since mahaba nga yung ating high compression ratio sa diesel mga parekoy, automatic na mas mahaba rin dito yung ating tinatawag na throw. Kung mapapansin nyo sa ating gasolina, mababa lang yung ating compression ratio, kung kaya mababa lang din yung ating tinatawag na throw dito. So automatic yan parekoy, kung mahaba yung cylinder liner mo, mataas yung high compression, mataas yung compression ratio, ay automatic mahaba din yung throw mo dito mga parekoy. At ganoon na nga mga parekoy. So sa puntong ito naman, pag-usapan natin yung ating stroke, since 4 stroke din naman yung ating diesel engine na ito mga parekoy. So unang-una, andyan palagi, nauuna si ating intake stroke mga parekoy. So gaya ng sa kabila, yung ating intake stroke, magbubukas dito yung ating intake valve, yung ating piston galing sa itaas, bababa, hihigop ng hangin. So ayan, pasok dyan yung ating intake stroke. So ngayon, compression stroke naman tayo mga parekoy.
Dahil dito mabubuo yung ating tinatawag na self-ignition. So since mataas nga yung ating cylinder liner mga parekoy, magkakaroon tayo ng high compression ratio dito. So galing sa pinakababa, bottom dead center, aangat dito yung ating piston. So pag-angat ng ating piston mga parekoy, hanggang sa kanyang top dead center. So since ayon naman sa ating gas law mga parekoy na kapag na-compress mo ng todo yung ating hangin ay bababa yung kanyang volume, tataas yung kanyang pressure, tataas yung kanyang temperature. So syempre iinit siya. So ayan, so mabubuo dito yung ating triangle of fire sa tulong ng ating fuel injector, kung saan sa ating fuel injector mga parekoy, nagbubuga siya ng krudo dito sa pamamagitan ng ating tinatawag na atomizing. So yung pagbuga ng krudo dito mga parekoy, naka-atomize siya or yung parang nag-i-spray yung ating fuel injector para masunog lang yung ating less volatile na fuel. So paano siya nasunog mga parekoy? Uulitin ko, na-compress yung ating hangin. So pagka-compress ng hangin mga parekoy, tataas yung pressure, tataas yung temperature. Bibigyan natin ng injection ng krudo. So mangyayari, sasabog siya, magkaroon ng expansion. At pagkakaroon ng expansion mga parekoy, bababa yung ating piston. So automatic, magagawa dito yung ating power stroke mga parekoy. At ganoon na nga mga parekoy, pagkatapos naman ng ating power stroke, syempre nababa na yung ating piston dito. Diyan napapasok naman yung ating exhaust na cycle. So galing sa bottom dead center, aangat ulit yung ating piston. Magbubukas dito yung ating exhaust valve para naman mailabas na dito yung ating usok o dumi galing sa ating combustion or yung sa ating power stroke mga parekoy. So ganyan lang yung basic ng ating diesel na wala siyang spark plug, kung kaya ginagamitan sa dito ng ating self-ignition mga parekoy. In general mga parekoy, kung mapapansin nyo pa lang na yung build ng ating mga maker sa diesel engine ay hindi hamak na mas malaki kaysa sa ating gasoline engine. So kung mapapansin nyo dito sa ating gasoline engine na mas mababa yung ating compression ratio kumpara sa kabila, kung kaya kaunti lang din yung taas ng ating connecting rod at saka yung throw ng ating crankshaft mga parekoy. So automatic yan sila. Pag mataas yung compression ratio, mataas din yung connecting rod mo at mataas din yung throw mo mga parekoy.
A few moments later.
At hanggang dito na lang ako mga parekoy. Naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon. At huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section sa video na ito mga parekoy sa susunod pa na topic nating pag-usapan at bibigyan ng panahon. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga parekoy. God bless sa inyo dyan. Peace!